Yan.
Ay, nako. Ito na.
Saksi sa Dobol B!
Si M L Party List Representative Leila de Lima nasa ating linya. Ah, ma'am, uh, magandang umaga. Si Joel Sub- uh, Zobel po ito tsaka si Rowena Salvacion. Thank you po.
Magandang umaga po.
Thank you sa pagtanggap sa aming imbitasyon.
Magandang umaga, Joel and Weng, saka sa mga nanonood at nakikinig sa programa niyo sa D Z B B.
Na ano na uh, nabanggit na po ni Congressman Valeriano Weng, 'di ba? Sabi niya, hindi, mas maganda na ring mapasagot natin sila. Uh, at uh, nakamasid naman ang taong bayan.
Mhm. Totoo yan. Mm.
Pagka nakitang niluluto natin, hindi nakakahiya-hiya yon. Pero anong tingin niyo po dyan? Ang TRICOM po imbestigahan at maaaring meron po kayo mga kasamahan po dyan na madawit dito po sa issue po ng flood control.
Kaya nga ho, ang, ang sinabi ko noon, nung, nung uh, pina-, in-adopt yung resolution na iimbestigahan ng TRICOM Committee, I registered my objection precisely because ano bang magiging uh, senaryo noon kapag ng mga binabanggit na mga mismong me- miyembro ng mga lome, na, ng uh, Kongreso sa House of Representatives na involved pala dyan sa mga corruption na yan sa flood control projects.
Mm-hmm.
At isang mas anong tanong is, maglalakas loob ba kung sino man yung mga iimbitahan ng mga resource persons, especially within the D P W H, uh, na may maglalakas loob ba na magpangalan ng mga miyembro ng House of Representatives na nakaharap sila sa mga miyembro ng House of Representatives. Hindi ko sinasabi, Joel and Weng, na walang kakayahan o uh, hindi mapagkakatiwalaan ang investigasyon ng TRICOM. I'm not trying to cast aspersions sa kanilang kapasidad tsaka sa kanilang integridad.
Mm-hmm.
Pero ang, ang inaalala ko lang talaga, ano ang mangyayari kung may mga pangalan na talaga dyan ng mga miyembro ng House of Representatives? How will they handle that? Yung, I think may sinabi na si uh, uh, Representative Terry Ridon, the chair of the Committee on Public Accounts. Now then we can recuse ourselves. Oh, oh, they will recuse, and then so what happens to the whole investigation? Ang ano,
Sino daw po ang magre-recuse do sa investigation? Yung buong committee because sangkot ay kongresista?
hindi ko nga po alam.
Eh precisely because kaya ko yung nag-iimbestiga dahil merong issue ng, well, mga ghost project at sinasabi na may involved na mga mambabatas.
<laughs> Exactly. Marami akong nakikitang mga inconvenient and uncomfortable scenario kapag uh,
At saka ganito ma'am, kung halimbawa may mabanggit na kongresista, automatically meron siyang karapatan para magpaliwanag. Paano kung ayaw humarap ng kongresista? Paano i-handle ng liderato yon?
isa pa nga, isa pa yon. So, uh, well, technically or strictly, pwedeng i-cite for contempt.
Mm-hmm. Pero handa ba ang Kamara na ikulong at i-cite in contempt ang miyembro nito?
Mm-hmm.
I-refer sa ethics committee.
Mm-hmm.
Mga ganon. But I can just imagine yung um, the feeling of uh, uh, As I said, I've been saying inconvenience, discomfort, na meron, merong posible, potentially, na mga dapat imbestigahan din na mga kapwa miyembro ng House. How first, how will the House leadership handle that?
Mm-hmm.
And the second thing, yung sa mismo sa, sa hearing, sa hearings ng uh, TRICOM. Yes, maganda yan na sa, sinasabi na para we can dig deeper, we will know exactly ano yung mga projects na yan, na mga may kalokohan, yung mga ghost projects, yung mga talaga namang uh, uh, alabirarang, yung pagkaka, pagkakagawa.
Mm-hmm.
Okay lang yon. Pero yung tungkol nga dun sa paglalabas ng katotohanan na meron mga miyembro ng uh, House of Representatives and even the Senate. Now, uh, as to ilan sila, mga sino-sino sila, uh, I'm not exactly sure.
Mm. Kung,
Although may mga napapangalanan na. And uh,
kung sinasabi nyo merong conflict of interest kung TRICOM ang uh, mag-iimbestiga, para sa inyo, uh, Congresswoman, sino dapat? O ano, ano dapat, independent na lupon dapat ba ang uh, gagawa po nito?
opo, dapat an independent body. It's either created through an executive order by the president or uh, pwede ring law, although sasabihin ng mga iba ay uh, tatagal pa yan and all. Pero I think pwede namang uh, i-certify yan as urgent kasi nakikita naman natin na gumagalaw na yung Pangulo ngayon.
Mm.
Uh, dahil nga lumalabas na tong mga issue na ito. Lalo na it, it started also from the yung mga kalokohan sa budget, especially the twenty twenty-five budget. So nakikita natin naman ngayon yung pag-expose uh, ni P B B M ng pangalan ng mga top fifteen contractors. Uh, and then yung nag, uh, you know, he's, he is exerting efforts in uh, uh, conducting personal on-site inspection ng mga projects uh, sa Bulacan. Nakadalawa na. At yung pangalawa nga, ghost project talaga na nagalit nga daw yung Pangulo.
Mm.
So uh, the president can can uh, can show more na he's uh, dead serious about this issue.
Mm.
Na gusto niya ay maging malinaw, maging uh, objective, maging kompleto, comprehensive yung body. And dapat independent body para hindi na nag-aalangan sa possible conflict of interest.
Mm. Okay.
Okay.
Sige ma'am, maabangan namin yung
Ma'am, to
People.
development dyan.
cambio lang ako ng isang topic, um, Madam uh,
No? Mm. Oh.
Yes.
Representative. Yung issue po ng um, extradition na request daw ng Estados Unidos para dito kay Pastor Apollo Quiboloy. Kayo po ay dating Justice Secretary. Paano po ba yung proseso ng ganitong mga extradition request?
Ay.
Kaya ayusin natin yung signal. Ma'am, ayusin lang namin yung signal ninyo.
Oo, medyo sumasabit.
Uh, actually, maganda maka, maka, matanong din si Secretary, ay si Secretary, si
Mhm. Okay na daw, okay na.
Hello?
Ma'am? Yan, ma'am.
Kongresista, ayan.
Paano po yung process ng ganon?
Okay, naka, na, nakalagay po yan sa extradition treaty between the Philippines and the United States na yun na nga, merong obligation both parties to agree to extradite, extradite to each other yung mga may may kaso na sa, sa you know sa respective ano nila.
Mhm. Mhm. Opo. Mm.
So may balita as as disclosed by uh, Representative uh, Romuald, uh, by, I'm sorry, by Ambassador Romualdez, na meron na daw request yung U S, pero I don't think kinonfirm yan ng D F A at saka ng D O J.
Mhm. Mm.
Mm.
Now, uh, ang general rule dyan, kasi malinaw yan sa artic- Article eleven, na discretion yan ng Estado na either to grant or i ano muna, i-defer muna, i-postpone.
Mhm.
So, discretion yan ng requested state, ang requested state dito ay yung Pilipinas, na mag-temporarily surrender muna
Mm.
Mhm.
subject of the extradition request. And or i-postpone muna kung uh, ano eh, kung uh, may prosecution na.
Pwed Mm. So, ibig sabihin, habang tumatakbo yung kaso ni Quiboloy dito sa Pilipinas, ni Pastor, hindi po siya pwedeng i-extradite as a general rule, ganun ba yon?
No, pwede pa rin extradite.
Mhm.
The general rule is extradition if it falls under the extraditable ex- extraditable uh, uh, offenses.
Okay. Opo.
At dito naman, malinaw, walang issue doon.
Mm. Opo.
Na, ang nas option yan ng Pilipinas being the requested state to temporarily surrender o i-postpone muna yung
Mm.
Mm. Ah, pwede pala.
proceedings.
So, pe- pwede pala siyang ano, i-extradite doon, miski na may kaso pa siya rito, di ba, Weng?
Kasi dati Oo. Oo.
Mm.
So subject, of course, to certain conditions to be determined by agreement nung dalawang
Mm.
Sino ang mag-a-agree nung sa conditions?
estado. Yung Estado, sa atin, um, the, the, the executive through the Department of Justice, of course, that should be with clearance from the uh, chief executive as a matter of, uh, you know, uh, uh, principle or as a matter of practice.
Mm. Mm. Mm.
And the U S din, yung State Department.
Mhm.
Mm.
Uh, the,
Okay. Mm.
Okay. So, pwede pala.
yun, yun ang mga, yun ang mga mag-agree.
Mm.
And depende rin yan sa conditions.
Mm.
Mm.
Oo.
So, a-assess yan ng D O J. So, yung D F A, pag natanggap na, first, i-determine niya ang, ang kung ano to, part or part of the extradition uh, treaty.
Okay. Opo.
Pwede. And then, ipapasa sa D O J for further study, for further evaluation. And then, the if um, uh, mag-decide ang D O J,
Ay, mm.
uh, i-request yung court.
Okay po.
Okay.
Mm.
Alright.
Court.
Alright.
Yes.
We got, we got it, ma'am. Ah, ma'am, salamat sa oras ha. Mag-ingat po kayo. Thank you po sa uh, oras po ninyo.
Ma'am, thank you. Good morning.
Good morning.
Salamat din po.
Good morning po.
Congresswoman Leila de Lima, Mamamayang Liberal Party List, mga kapuso. Ang oras po natin, eight fifty-five. Radyo na!
T V pa.
Labanan ng fake news.
Dapat totoo.